Ayan, good morning guys! Isang isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Magluluto tayo ng ating lunch. Ayan, wala si Rina. Ay, Friday pa lang pala ngayon. Today is Friday. Ayan, magluluto tayo ng ating lunch. Wala si Rina, nasa school. Pero meron tayong bisita. Kaya tayo ay magluluto ng ating lunch. Ayan, kalimitan kasi kapag nag-iisa lang ako dito, hindi ako nagluluto. Ayan, kung ano lang yung meron dyan na nakaista ko, halimbawa dilata, or pag minsan bibili lang ako sa kantin, yan, yun lang. Pero ngayon, dahil meron tayong bisita, meron tayong sinundo, yan, magluluto tayo ng ating lunch. Bali kagabi, nag-chat siya sa akin at uh, may good news daw siya. And nagpapatulong siya para maayos yung kanyang YouTube channel. Ayan, siguro kilala nyo siya. And uh, syempre, isa rin siya sa beneficiary ng Kalingap. Parang ano lang, dalawa or dalawa or tatlong beses pa lang kaming nagkasama. Pero uh, ganun talaga eh, yung uh, sa chat-chat nag-uusap naman kami niyan. Eh, pag may mga itinatanong siya sa akin, kaya feeling ano lang din kami, feeling close, <laughs> ayan. And then hindi naman ako mahirap ma-reach out. Ayan, sa mga gusto nga mag-chat sa akin, nire-replyan ko na yan. Nire-replyan ko naman yan sila. And sa mga gusto nga, yung pag may humihingi ng tulong, ayan, willing naman ako mag, uh, mag ano, mag, ano to, mag, uh, bigay ng tulong basta't kaya ko lang. Ayan, ipakilala natin, ipakita natin yung aking bisita.
Pahinga. <laughs> Hello po.
Eto na siya, si K C.
Ayan po. Hello po mga viewers.
Ayan. Yan, magluluto po tayo ng adobong atay at balon-balon.
Magandang tanghali po. Ayan, magluto na si Ate Rhoda.
Adobohin ko na lang.
Maglalagay ako ng tubig. <laughs>
Yan, dito muna siya habang uh, inaayos na namin yung kanyang uh, YouTube. So, sana mamaya pagkatapos ng, ano, nag-file, nag-ano na kasi kami, nag, anong tawag nito? Nag-fill up na siya, hinihintay na lang nung, namin yung approval. So, mamaya, mabalikan namin yon. Siguro mga after lunch. So, yan po muna kayo, magluluto muna tayo. Ayan, hiwa-hiwa na po muna tayo ng ating mga lulutuin.
Patatas.
Mamaya na.
Ayan, and then, ano na natin, isa-isa. Frozen pa yung aking ano, yung aking, okay lang yan para pag tayo dito sa gilid. Natin tong ating uh, sibuyas, bawang, at luya. Sabay-sabay na po natin.
Ano, wala na ay grabe. Kailan yung nagbala? Yung nagbaba ako na ako sa Mindanao na, ay grabe. Hindi ko masusubukan na rin ang may ay grabe.
Ayan o, yan po ang ating uh, sibuyas, bawang, at luya. Isa na po natin. Pag pumapula na yan, ilalagay na natin yung ating atay at balon-balunan. Yan, ilagay na natin ang ating, eto, atay balon-balunan. Natulog na, napabaya na, ganyan po talaga.
Mm.
Hugasan ko naman ito kahapon. Dapat kahapon pa itong ano, ulam namin na to. Kaso, kumain kami sa labas ng gabi.
Mm.
Sa birthday ng aking uh, kapatid. Sister in Christ. Okay. Takpan po muna natin mga kalingap. Nasaan ang pantakip ko dito? Takpan po muna natin habang uh, para matanggal yung pagka-frozen niya. Yan, ilagay na natin yung patatas mga kalingap. Diba? Hindi na siya frozen. And then, lagyan natin ng ang aking favorite.
Wala.
Favorite ko tong panglagay sa ano, adobo. Mas malasa kasi siya. Knorr.
Wala nakabili kay Ate Rhoda.
Hmm. Natin ang laurel para mabango.
Laurel.
And then, ah, paminta. Kailangan natin siya lagyan ng paminta.
Kailangan ko din ng paminta. Pampaalis na, pampabango sa niluluto na. Parang aroma niya.
Hmm.
Oo, aroma. So mamaya babalik kami dun sa ano, pinuntahan namin sa yung sa YouTube payments po, inaasikaso po namin ni Ate Rhoda. Tatawag po yun mamaya yung approval sa bank. So babalik kami doon sa bayan ng Sentro, sa sentro. Ayan.
Lagyan lang natin siya ng konting tubig para ano, maluto talaga.
Wala pa si Rina. Akala ko andito si Rina agad. Wala pa pala siya, nasa school pa siya. Ang cute ng pusa, oh. Magalit. Hello, Mimi! Asan yun? Hindi makita.
Takpan lang po muna natin mga kalingap para maluto yung patatas.
Ay, ayun pala yung gray na pusa.
Kunting kulo-kulo na lang and then okay na yan. Malambot na rin yung patatas. Yummy! So maya-maya po kakain na po kami ni K C.
Hindi ako ng ano, lutuin. Ito ba ate gagamitin dito?
Si K C ang ating judge. O, oh, yan. Pwede na yan.
Pwede na yan. Mag-judge tayo.
Matitikman natin kay K C yung ating niluluto kung okay na ba.
Dito tayo sa bandang ano magkuha. Para ano. Wait lang.
Pantay lang po ba pag nag-ganito lang?
Mm.
<laughs> Tikman natin mga viewers!
<laughs> Ayan.
Tikman natin yung luto ni Ate Rhoda. Adobong ano yan?
Atay balon-balunan.
Atay balon-balunan. Wait lang. Ay, tumatawag si Lola. Wait lang.
Ano ba? Pasado na ba?
Mm.
Sa panlasa?
Ang sarap!
Ay, wow.
<laughs>